Ng ating mga plants, mga jay. Hala, mga jay, look at that, mga jay, oh. Oh my gosh, look at this. Big kaayo itong strawberries, mga jay, oh. Kani siya, pwede na siya i-harvest, mga jay. Kani, pwede na siya i-harvest. Kato sad siya, mga jay, oh, pwede na harvest na ito, mga jay, uy. Ito i-harvest, mga jay. Dapat rin, mga jay, oh, na, mga jay, dagko ba mga jay, do. Dagko bang bunga karon nato, mga jay, no? Ato ni harveston, mga jay, kay malata niya ni, mga jay, bati kita na. Basta malata, mag-harvest naglata ba. Harveston to, mga jay, ha, tay sabi. Itong harveston to ni, mga jay, uy. Lisuda pa na harveston, mga jay. Pwede na siya, mga jay, uy. Wala, unsa man ako, mga jay. Dapat ko gunting, mga jay, no? One down. The other one here. Layo ra ba ni usa, mga jay? Bitag maabot ni nato siya. Uy, ay abot jud, mga jay. Uy, ala kadako, mga jay, do. Ala. Here, mga jay. Ay, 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 mga jay, oh. Duha, mga jay. Ating harvestin natin today, mga jay. Dalawa lang ba? Eh, meron tayo ano ba? Eh, ano natin. Ito, mga jay, pwede na itong isa. Pwede na siguro yung isa, mga jay. Eh, dito pa, mga jay. Pwede siguro ito, mga jay, oh. Harvestin natin, mga jay. Paano ba ito? Harvestin natin, mga jay, ha. Huwag kayo overripe, mga jay. Kay kung overripe sa mga jay, ba kay bati man. Ah, white pa man, mga jay. At sa pagdaon sa iyang kuan, mga jay, iyang. White pa siya, mga jay. Hindi pa pwede, mga jay. Baka yung isa, mga jay, dito, mga jay, ha. Ano sa siya eh? Yung isa doon, mga jay, pwede ba yun? Ay. Yan, mga jay, no, di pa pwede po. Ano, mga jay, mas medyo ang puti pa. Ito kaya dito, mga jay, pwede ba ito, mga jay? Hindi pa rin, puti pa man dyan, mga jay. Puti pa siya, mga jay. Ay, pwede siguro ito, mga jay. Uy, tingnan natin, be. Pwede na ito siguro, mga jay. O, pwede na ito, mga jay. Uy, kunin na natin. Para hindi tayo maunahan ng mga ibon at saka squirrel. Tato na-harvest natin ito din, mga jay. Yan, mga jay, oh. Dagko, mga jay, no? Malaki ang mga bunga, mga jay, natin ngayon. Mga ibon at saka ano pa? Ang ibon at saka squirrel, mga jay. Kaya yan. Mga jay, mag water the plants tayo, mga jay, ha. Yan, ating update, mga jay. Buksan natin ang ating water. Ano ba, jay? Sa hose ba natin ba? Ano natin ating open muna natin. Tapos, ayan, mga jay. So, water tayo, mga jay, ang ating halamanan. Kasi init-init ito mga side ko ba. Ang init ito mga side, mga jay, ang ating ano, mga jay, ba, ang ating okra, baka, ano ba ito nang lumabas man ang mga kuan, mga jay? Ano ba ito lumabas, mga jay? Uy, yung gamot, mga jay, no? Lumabas siya, mga jay. Kailangan natin ano, isaka ba ang kanyang kuan ba?
Ay, wala ako nagdala kuan eh. Ayan, dito ano natin, mga jay, kay lumabas ang kanyang kuan ban. Gamot. Yan, tabon sa gamot. Ito, medyo mababaw man ako pagtanim good. Medyo mababa, maba ba. Kailangan natin ito tabunan, mga jay, para hindi makita ang gamot niya. Ito, mga jay, oh, kailangan natin tabunan na siya, mga jay, dyan. Yan. Ang ating okra. Dito, mga jay. Ganyan, mga jay. Ayan, mga jay. Tabunan natin ang mga jay. Yan. Yan, mga jay. Aha, ayan. Update natin halaman, mga jay ba. Ayan, init. Yan ating update natin halaman na, mga jay. Tumatas lang tayo, mga jay. Tagal naman ako hindi naka-upload ng video. Ay. Tagal ako hindi naka-upload ng video ng aking YouTube channel, mga jay. Kay busy mga jay ba. Tsaka, hirapan tayo mag-edit-edit. Mag-learn pa tayo paano maglagay ng music, mga thumbnails, ganyan-ganyan pa, mga jay ba. Papa ko na tama, mga jay. Ano ba ko sa YouTube din. Mamasid tayo ba ng ibang mga vlogger. Kung ano na ginawa ang kanilang mga videos. So, ganito lang sa muna, mga jay. Camera man ginagamit natin. May airplane dumaan, mga jay. Oh. Palagi lang mga airplane dumaan dito, mga jay. Sa ibabaw lang ano, mga jay ba. Yan. Tingnan ko yung mga jay ha. Ating tomatoes din. Hindi pa ba ripe ang ating tomatoes doon? Hindi pa man. Hindi pa nag-ripe no? Ating eggplant, ewan natin kung mabuhay ba ating eggplant, mga jay. Ito muna, mga jay. Din. Ayan, diha, mga jay. Yan. Okay, dito, mga jay, kunin natin, mga jay. Update ang ating kabuntag, mga jay. Ikaw umuubuntag mga jay. Bantang ka sa init, mga jay. Excuse me.
Right here.
What happened? I did not pick this one because this one little bit this one, oh, here, oh.
I wanna
See here, a little bit white, not so much red. So I did not this one ba?
Put a paper under?
No, it's in the under the leaves.
Paper.
The paper is over there, moving. This one, oh, I get <laughs> very big that. May airplane na naman dumadaan, mga jay, oh. Pakita ko kayo sa inyo, mga jay, ha. Airplane, mga jay, ay. Yan, is coming airplane, mga jay, no? Palagi lang may airplane dito, mga jay, eh. Sa ibabaw lang na ano ba?
See? Oh. Ayan. Malapit lang, mga jay ba? Kasi malapit lang kami sa St. Pete Clearwater International Airport, mga jay. Ay, tulong na ito, mga jay. Water, water the plants tayo, mga jay. Ay, pwede na ito mag-water dito. Malapit lang sa ano, mga jay ba? Ay, ito isa kong water dito. Basa na yung mga jay. Mabasa kayo, mga jay. Ayoko mabasa ang cellphone ko, mga jay. Wala na ibang cellphone natin. Cellphone na ginagamit ko na pag ano ko, video. Mga jay ha. Daming bunga, mga jay, doon, mga strawberries. I think good ang kanyang mga ano ngayon, flowers, kasi malaki ang kanyang mga bunga na ba. Malaki na ba? Hindi masyado ito na maliit lang yung fruits. Ngayon is malaki na, bigger na, getting bigger na ang fruits ba. Like before.
Oh, what's that? What's on water here?
Yeah.
I want to move that paper.
Yeah.
Oh, there's a berry under there. Ay, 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 ay.
Ating malunggay yung mga jay.
Weed. Oh my God, look at the weed.
Where?
Ay, ay, ay.
Can you pull it? Very big now, no?
Oh, jeez.
There's a big. Another one. Oh my God, together with the strawberries.
Oh, Look.
Good, perfect. Yeah.
Ah, that's why I have to take it up. Up.
Move, move that one, move, move, move.
Babe. Wire up. Wait. Fix it. Fix it.
No more weeds naman. No more weeds.
Yes, there's some more. Look, there's some right here. And over here. There's lots of weeds.
In the morning, you can get the weeds. You can take this out of cover.
Oh, there's two papers here. That's why. Another weed here. Look at this size of this one.
Ano, mga jay, ang ating update ng ating halaman. Kaliko din, mga jay. Kita pa, mga jay. Ito yung ating ano, mga jay, oh, ating tomato, potatoes, mga jay. Ang ating potatoes ay lumalaki na din ang ano. Lumalabong na po ba? Dumadami na pong leaves sa ating sweet potato. Harvest ko ano dahon.
Look at this berry here. Cut. Come on.
Is this weeds?
Depends. Ay, kamulunggay siya. Malunggay mga jay. Tumuturok na malunggay, mga jay. Ay, tagal na tumuturok ng malunggay, mga jay, no? Tagal pala muturok ng malunggay, mga jay. Uy, another plane na pala, mga jay. Ay, another plane, mga jay. Look at, mga jay, oh. Oh, mga jay. Look at that. Very close to the house, mga jay. Oh, big. Another airplane. Every minute, na maging airplane diri, mga jay. Mga jay, another color. Oh, where is it? Over there na, mga jay.
Weeds.
Okay, mga jay, malayo, mga jay. Flowers, mga jay. Itong roses, mga jay, oh. Mga jay. So many, babe, look at the roses.
What?
Neighbor nga garden ang plant box, mga jay. Kay doon man sa house, mga jay. Sa itong mabubuan, mga jay, no? Neighbor plant box, mga jay ba? Wala man sila sa diri, mga jay. Wala, parang walang tao, mga jay. Parang walang tao ang neighbor natin, mga jay. May pinuntahan. So ating didiligan natin yung plant box ng mga tanom niya ba? Sa kanyang plant box. Diibot man ba yan? Kung ano, parang ito kuan. Over there, mga jay ba? Over there, mga jay. Oh, dito, mga jay ah. Over there, mga jay ba? Doon, mga jay. Oh, may swimming pool doon, mga jay ay. Sa likod ng bahay na yan, mga jay ba? Diyan, mga jay. May unit, may swimming pool dyan sa ano, mga jay, may swimming pool dyan sa likod dyan. Ano, dito, dito, dito. Diyan, sa likod dyan may swimming pool para sa Mainlands 4. Para sa aming subdivision dito ba, Mainlands 4. May swimming pool dyan sa likod ng ano yan. Merong game di mga jay, yung parang sa atin ay Chinese bricks ba. Pero sa dire kay lain man, mga jay, meron pakapak kapakapakon ba. Sa luyo ana is merong swimming pool. I don't know kung meron ba naliligo ngayon kasi summer naman. Meron siguro, no? Yan, mga jay. Neighbors, mga jay, natin, mga jay. Oh. Magdidilig, mga jay. Kaya na, palungon na natin ating water. Last, last ko mga jay. Last. Parang dami na ito dito. Ay, malaki na talaga aking malunggay, mga jay. Oh. Sana maka months from now ba. Pero madaming dahon yung mga jay, no? Kaya makautan ta, mga jay. Okay, mga jay, palungon na natin, mga jay. Tapos na magdilig, mga jay. Sa ating neighbor, mga jay, oh. Mingaw, mga jay, no? Ano, mga walang ang meron sa mga jay. Maalis sila. Paalis lang neighbor natin.
Dito mga jay, alisin kami dito mga jay.
Berries under here.
Neighbors natin mga jay. Yeah. So I need this one Here to water water dito mga jay kaya ating okra dito mga jay oh.
There's a weed right there.
Ating kamunggay mga jay oh. Hello, labo mo dako mga jay. Apat na akong kamunggay mga jay. Kamunggay ito dito sa mga jay oh. Look at mga jay. Mabungas tomato mga jay oh. Mga jay, tomatoes mga jay. Dagko po sa mga variety mga jay. So, dagko kay mga jay no. Mudako pa na siya mga jay kay ano na. Done. Date. Uy, mga jay, oh, look at mga jay. Oh, lumalaki na ating ano mga jay. Ano ba, nisulod. Asa mga jay, oh. So, meron din dito mga jay. Dami mga jay, oh, mga jay. See? Meron pa mga bago mga jay ay. Yan. Dami mga jay. Tapos lalim mga jay, oh. Bago mga jay, oh. Madami mga jay na sayang. Kalabasa mga jay. Tsaka meron pang mga bagong dumadating mga jay ay. Sa likod din mga jay. Hoy, get your toys inside. Hoy, ay malaya ni siya mga jay. Murag kalayaon mga jay oh. Kani meron pang may marami doon mga jay. Ito sa likod mga jay oh. Ay, meron pa doon mga dito mga jay. Ating zucchini mga jay. Look at that. Yeah. Look at that mga jay. Dako na mga jay no. Dako mga jay. Ito bunga mga jay oh. Yan. Meron pa dito mga jay. Ating bunga na malaki na. Malaki na mga jay ba? See? This one mga jay. Malaki na siya mga jay oh.
I think two
Another one here. Two big ones here.
Two or three Flowers falling.
Two.
There's this one Smaller one.
This one mga jay. Laki na mga jay no.
One here, one here, One over there,
This one mga jay. Oh, na. Yeah.
over there.
One mga jay ay na. Ako mga jay no. Ano lang bunga pa. Flowers na, so many flowers na oh, your green beans and our tomatoes here also mga jay oh, look at oh. A bunch of tomatoes up here. Up here flowers but up here. See?
I don't know what this is.
And the small one here.
This is not, <laughs> This is not lettuce, I don't think.
Look at mga jay oh. Wow.
Not lettuce.
Did you onions mga jay, di masyadong marami itong onions mga jay eh. Murag quick man itong onions mga jay. Ito ang ating spinach mga jay. Ito gagmay mo. Atong lettuce mga jay, lasa mo ito ka-quick mga jay no. Di masyadong ano ang lettuce natin. Kung basil mga jay ay. Yan, another tomatoes mga jay oh. This one is basil again. What's this?
Oh. Na basil.
Get out of there, Ringo. Don't.
Sinong gusto may basil Oh.
More basil there.
Kuha kayong basil dito oh. Maraming basil oh. <clears throat> Tanim kayo sa inyo oh. Basil, maraming basil. Meron naman kaming malabong ang basil, mga jay oh. Meron din doon, mga jay oh. Basil nga kinuha ko, mga jay. Ito oh. Ang lago-lago ng ating basil. Dito oh, pamigay natin ito. Sinong gusto ng basil, tanim ko sa inyo oh. Basil yan. Many flowers your beans oh.
Toy. Look. Get your toy.
And down.
Bring it. Come on, let's go.
Okra natin, mga jay. Munga na okra, mga jay. Hapit na munga, mga jay.
Go. Bring your toy. Go.
Ating okra, mga jay. Oh, na. Ito ang okra, mga jay do. Ito ang palit, mga jay. Flower natin. Meron pa dito ang sunflower, mga jay. Yan. Ikot tayo sa likod. Doon tayo papasok sa harap, mga jay.
Look at that big the sunflower.
Yeah. Grow, grow bigger and bigger. Yan. Oh, another airplane, mga jay ay. Ano airplane ito, mga jay? Oh, dumadaan ba? Oh, si mga jay. Yan, ang airplane natin. Lapit lang kami sa airport, mga jay. St. Petersburg, Clearwater International Airport, mga jay ba? Yan, ang airplane. Yeah, mga jay. Oh. Yan, neighbor natin, mga jay. Yan, mga jay. Next time, mga jay, ito, eh, punta ko kayo doon sa likod bahay, mga jay, sa ano, sa may pool. Yes, mga jay, doon, mga jay ba? Sa may pool tayo, mga jay. Yeah, ayan, mga jay. Thank you so much for watching. See you again in my next video. Please like, share, and comments down below. Please, please like, share, and comment down below, and please hit the notification bell for more video. Now, mga jay, mag-start ako mag video video, mga jay, sa ating channel, mga jay. Bye bye. God bless us all, mga jay. See you again in my next video. Bye bye. God bless.